Wag.
<laughs> Ayaw pumayag ang bangka.
Pagpapalit eh.
<laughs> four hundred kasi tayo ako eh. <laughs> Mukhang minamaliit yung bara ko ngayon ha.
Mag-black ka na sana.
Magsisisi ka pre. Magsisisi ka pre. Hindi ka nagpagpalitan sa akin.
Hmm.
Ah, ah. Sabi ko sa'yo. Hmm. Magsisisi ka. Hindi ka nakipagpalitan sa akin pre.
Mahirap to eh.
Naka, naka, naka.
Hindi na ako no. Naninigurado na ako. Mga kadala yan.
Full alas siguro. <clears throat>
Ano na? Bahala na magsisi.
Bahala na magsisi. Okay, tablang.
Hmm.
Bibiyakin ko sana eh.
Uy, talo to.
Toppers.
Kabigin natin.
Natalo pa yan.
Kabigin natin, kabigin natin.
Kinuha niya black pair. Oh, paras.
Full alas nga.
Plus pala.
Apo, tiyang ina.
Full default. Hindi na hindi na full
Anti-full bot. Bot.
Hindi na ganun.
tayo.
Wag.
Hindi malakad kasi ulo eh.
Ayaw ko.
Ano to?
Oh, may alas ang ulo no? Mangka.
Plus is.
Uy, plus six?
Purple.
Ano yun? Uy, talo yan.
Plus is din.
Plus straight oh.
Oh, di ba? May alas ang ulo.
Plus straight. Talo to.
Talo.
Talo lang yan ha.
Full straight. Panalo to, panalo. four hundred.
Sabi ko na nga ako nagbiyak ako.
Talo to.
Sige ya, ingat ya.
Ingat, pre.
Magkano, magkano tayo yan?
Ingat ya, ingat. Ingat.
four hundred. Yun.
Okay, cut.
Oh, black pero.
Oh, yan na. May, may sandaan ako dyan.
Kaya ako. Uh, pag ganun ganun lang.
Nuebe.
Todo.
Ay, nakabawi na yung bangka oh.
Sige, ano yan?
Sino may chocolate dito?
Ako.
Sige, mamaya na ibigay ko sa'yo.
Hmm.
Ba?
Para sigurado yun eh.
Sigurado kang black pair na siya ha.
Ibigay ko sa'yo mamaya.
Uwi na ako te.
You know? Saka isa nito.
Ano, nandiyan pa pala sa'yo isa.
Ay, so
Lock na to, lock na.
Lock na?
Hanapin, hanapin ko pa yung isa.
Pwede mong lock, lock ka eh.
<laughs> Hanapin ko pa yung isa.
Huwag mo nang hanapin.
Lock na?
Eh, lock na to.
Ha?
Naku po.
Lock na to.
Lock na?
Hmm.
Aba.
Aroy!
Ay, sakit.
Hmm.
Ay, nandoon na.
Black pair.
Aray ko.
Sino mo per?
Wala eh.
Aray ko.
Sarap talaga.
Hoy, Queen, Black Pearl, oh.
Ayan.
Nakadali pa ng black pair yun.
Nakadali pa nga.
Nakadali pa, Diyos ko.
Nakadali pa naman nuwebe na ko eh, oh.
Okay.
Yes, wala, wala.
Sukli mo isang daan, oh. Si Black Pearl.
Oo. Pusay ko lahat, ha.
Hmm, kaya.
Ano to?
four fifty.
Last is
Dos.
May four fifty ka pa.
dos, kwatro, pingin piso. Patayin mo ako sa Black Pearl.
May four fifty ka pa.
Ate.
Sumuka ka, bunso. Sumuka ikaw. Sumuka ikaw.
Okay, may four fifty. four fifty dyan, ha.
Hmm.
Oh.
Ang bangka pa nag-lock dalawang beses na.
Bagbawi na yun.
Todo, todo, todo.
Dito pala, te, kasi yan. Sa may gilid dito. Oo, pwede.
Cut.
Kapit na lang natin.
Dos.
Sa may pagpasok ng pinto. Pagkalamig din.
Yes.
Dos pa, dos.
Ha?
Dos.
Sige.
Todo mo na.
Wag.
Todo mo na. Doon din ang punta eh.
Dalawa, dalawa lang punta niyan. Manalo, matalo.
Oo.
Malas pa, malas.
Malas ba?
Sabi na nga ba eh. Yun.
Nakabawi ah.
Yun.
Black pair na ako.
Ohoy.
Black na naman.
Wala. Kayo naman.
Aba.
Nabahan ka na.
Nakakatakot ka naman eh.
Masyado naman kabado.
Sa akin yun. Punta-punta pa to.
Ito baka may black pero.
So, dapat ang nakababa.
Ah. Ang bira naman to eh.
Okay, tablang.
Pinapakan mo naman ang black pair ko.
Oh. Wala eh.
Yun.
Talo pa?
Talo yan.
Ay puta na. Sabi ko, pulas lang ako eh. <laughs> Pulas straight. Puta.
Full assisted ka dapat yan.
Eh, walang ulo eh.
Tayo, tayo.
Sigurado na, talo rin to.
Talo rin yan sa akin.
Hmm, sabi na nga ba eh.
Ah, talo rin to. Ulo lang kayo nanalo.
Akin na lang to.
Oh. Full straight. Full as dapat yan, oh. Ninugurado ka na.
Puta na na oh.
Diba?
Pulas.
Oh. Full as to, nalo to. Full as straight.
Pulas straight.
Talo.
City three four ulo.
Ano ba to?
Sa akin, hindi ko rin gagawin.
Dos.
Hindi ko rin pupulas yan. Ganyan din naman yun.
Hmm. Bagay nga. Straight.
Oh.
Wala kasing ulo eh. Ulo mo yung tres.